Si Gabriela, buntis at inabandona, ay napilitang bumalik sa tahanan ng kanyang mga magulang. Gayunpaman, determinado ang kanyang ama na huwag hayaang masira ang reputasyon ng pamilya. Sa isang kasunduan sa isang mayamang magsasaka, pinilit niya si Gabriela sa isang arranged marriage. Ang nakakagulat na mga dahilan na nagbunsod sa magsasaka na tanggapin ang kasal na ito ay mag-iiwan kay Gabriela na namangha at naguguluhan. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Si Gabriela, sa edad na labinsyam, ay nanirahan sa isang maliit na bayan kung saan tila huminto ang oras. Ang kanyang ama, isang mahigpit at makontrol na lalaki, ay mahigpit na nakahawak sa kanyang buhay. Pakiramdam ni Gabriela ay nakulong, parang isang ibong nakakulong na nananabik sa bukas na kalangitan. Ngunit sa gitna ng nakasusuklam na gawaing ito, lumitaw si Leonardo, isang binatang may malalalim na mata at mapang-akit na ngiti na pumasok sa buhay ni Gabriela na parang sinag ng araw sa maulap na araw. Nagkrus ang landas nila nang nagkataon sa isang lokal na cafe, at mabilis na nag-alab ang apoy ng pagsinta. Nang magtama ang kanilang mga mata at magkadikit ang kanilang mga kamay, alam nilang nakatadhana sila para sa mas higit na bagay. Nadama ni Gabriela na buhay na hindi kailanman at si Leonardo, kasama ang kanyang malayang espiritu, ay nag-alok sa kanya ng isang sulyap sa isang mundo kung saan ang mga patakaran ay hindi masyadong mahigpit. Magkasama, nagsimula silang gumawa ng isang mapangahas na plano, isang pagtakas, isang pagtakas mula sa mapagbantay na mga mata at mapang-aping mga alituntunin na naglilimita sa pagmamahal na kanilang nararamdaman para sa isa't isa. Ito ay ang pagtakas ng dalawang magkasintahan sa paghahanap ng maranasan ang isang dakilang pag-ibig. Ang ama ni Gabriela, isang kilalang magsasaka sa rehiyon, ay may espesipikong mga plano para sa kanyang anak na babae. Nakita niya ito bilang magiging asawa ng ilang kabataang lokal na magsasaka, na nakatakdang mamuhay ng tahimik na puno ng mga responsibilidad sa pamilya. Ang mga pangarap ni Gabriela, gayunpaman, ay iba. Siya ay nagnanais ng higit pa, para sa tunay na pag-ibig na magpaparamdam sa kanya na kumpleto, para sa mga pakikipagsapalaran na magdadala sa kanya sa kabila ng mga hangganan ng maliit na bayan na iyon. Ang madilim na gabi ay minarkahan ang simula ng pagtakas nina Gabriela at Leonardo. Sa bilis ng tibok ng kanilang mga puso, nilisan nila ang maliit na bayan, iniwan ang mga anino ng buhay na alam nila. Si Leonardo ay may kaibigan sa isang kalapit na bayan na nag-alok sa kanila ng pansamantalang tirahan. Ito ay isang maliit na bahay sa labas ng bayan, na napapaligiran ng mga puno at katahimikan, kung saan sila ay tuluyang makakalaya. Ang mga unang araw pagkatapos ng pagtakas ay parang isang panaginip para sa madamdaming mag-asawa. Ang bawat sandali na magkasama ay parang isang fairy tale, at ang pakiramdam ng kalayaan ay napuno ang kanilang mga puso. Sa lalong madaling panahon nagsimula ang realidad. Nang walang paunang karanasan, ang paghahanap ng mga trabaho ay napatunayang isang mapaghamong gawain.
Kalaunan ay nakahanap si Leonardo ng trabaho bilang construction assistant sa isang local construction site. Ang mga araw ay mahaba at nakakapagod, at ang kalupitan ng trabaho ay nagdulot ng pinsala sa kanyang katawan at isipan. Pagkatapos isang araw, nakatuklas si Gabriela na magbabago sa lahat, nalaman niyang buntis siya. Ang pagkatuklas sa kanyang pagbubuntis ay talagang isang turning point sa buhay ng mag-asawa. Si Leonardo, na nagpupumilit na umalalay sa kanilang dalawa, ay labis na nalungkot. Ang ideya ng pagdaragdag ng isang sanggol sa equation ay napakalaki para sa kanya, at kinain siya ng takot at pinansyal na presyon. Sa isang araw na nagsimula tulad ng iba pa, umalis si Leonardo para magtrabaho, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na lang siya umuwi. Naiwang desperado at nag-iisa si Gabriela na walang pagpipilian. Ang pangako ng isang hinaharap na magkasama ay gumuho, at ang malupit na katotohanan ay naghiwalay sa kanila. Ang dalaga, na may wasak na puso at isang sanggol sa daan, ay nahaharap sa isang mahirap na pagpili. Nang walang ibang alternatibo, kinailangan ni Gabriela na gawin ang masakit na paglalakbay pabalik sa bahay ng kanyang mga magulang. Ang ama ni Gabriela, nang malaman ang kanyang pagbubuntis at ang pag-abandona ni Leonardo, ay napuno ng galit. Damang-dama ang kanyang galit at kasing talim ng talim ang mga salitang lumabas sa kanyang mga labi. Nadrag mo ang pangalan ng pamilyang ito sa putik. You're a disgrace to me, mapait na sabi ng kanyang ama. Ako na ang bahala sa bagay na ito. At sa mga salitang iyon, lumabas ang kanyang ama, na sinara ang pinto sa likuran niya. Makalipas ang ilang oras, bumalik ang kanyang ama na may panibagong espiritu, na ikinagulat ni Gabriela at ng kanyang ina. Ang kanyang boses ay parang nasasabik habang siya ay bumulalas, buksan ang pinakamasasarap na alak mula sa bodega ng alak. May balita ako. Si Gabriela, na nalilito pa rin sa hindi inaasahang pangyayari, ay sumama sa kanyang ama at ina sa silid kainan. Pinuno nila ang kanilang mga baso ng alak, ang dalaga ay hindi pa rin sigurado kung ano ang kanilang iniihaw. Tumingin ang kanyang ama kay Gabriela na may nakakatakot na ngiti sa kanyang mukha bago gumawa ng toast. Ngayon ay araw ng pagtubos, patuloy ng kanyang ama, panay ang tingin nito. Tinahak ni Gabriela ang landas ng pagrerebelde at pagkakamali, ngunit magkakaroon siya ng pangalawang pagkakataon. Ngayon ay nag-toast kami sa kasal ni Gabriela sa maunlad na magsasaka, si Mario. Pakiramdam ni Gabriela ay napunit ang lupa mula sa ilalim ng kanyang mga paa. Natigilan siya, hindi alam kung paano magre-react sa hindi inaasahang pangyayari sa buhay niya. Dad, pero buntis ako, bulong ni Gabriela, naghahanap ng huling kislap ng pangunawa mula sa kanyang ama. Tinitigan niya ito ng matalim na tingin at sumagot, alam niya, at palalakihin niya ang iyong anak bilang kanyang anak. Tapos na ang deal. Ang kasal ay nasa labinlima araw. Kailangan nating kumilos ng mabilis bago lumaki ang iyong tiyan.
Isang hapunan ang inayos para magkakilala sina Gabriela at Mario at gawing formal ang kanilang engagement. Ang bahay ay pinalamutya ng walang kamali-mali at ang mesa ay puno ng masasarap na pagkain at mamahaling alak. Ang lahat ay tila perpekto sa ibabaw, ngunit si Gabriela ay puno ng insecurities sa loob. Ang pagdating ni Mario ay talagang isang sorpresa para kay Gabriela. Inaasahan niya ang isang mas matanda, mas makaranasang lalaki, ngunit natagpuan niya ang kanyang sarili na kaharap ang isang binata na mga tatlumpu taong gulang na may seryosong ekspresyon at isang malayong tingin. Sa buong hapunan, pinangasiwaan ng ama ni Gabriela ang mga pag-uusap, masigasig na nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa maluwalhating nakaraan ng kanyang sakahan. Si Mario naman ay nanatiling tahimik, tumatango paminsan-minsan. Siya ay isang tao ng kaunting mga salita, at ito ay nakadagdag sa kakulangan sa ginhawa ni Gabriela. Nang matapos ang hapunan, kinuha ni Mario ang isang singsing sa kanyang bulsa at inialok ito kay Gabriela bilang paraan para gawing formal ang kanilang engagement. Tiningnan niya ang singsing, makintab at kahanga-hanga, at napabuntong hininga, tinanggap ni Gabriela ang singsing, alam niyang wala siyang ibang pagpipilian sa sandaling iyon. Sa wakas ay dumating ang araw ng kasal, ngunit hindi ito ang fairy tale na pinangarap ni Gabriela. Ang seremonya ay simple at formal na may kaunting mga bisita at isang hangin ng formalidad. Si Mario, ang nobyo, ay napanatili ang kanyang seryoso at malayong ekspresyon sa buong seremonya. Ni hindi niya magawang ngumiti para sa mga larawan. Ang kanyang presensya ay kahanga-hanga ngunit nakakatakot din. Ang unang gabi sa bukid ni Mario pagkatapos ng kasal ay isang sandali ng matinding kalituhan para kay Gabriela. Kinakabahan siya, feeling out of her element. Sila ay dalawang estranghero na ngayon ay magkasama sa isang bahay at isang buhay, ngunit tila nakatira sa ganap na magkaibang mga mundo. Si Mario, sa kanyang seryoso at malayong ekspresyon, ay ipinakita si Gabriela sa paligid ng bahay, ginagabayan siya sa mga silid at pasilidad. Dinala niya siya sa kanyang silid, binati siya ng magandang gabi, at nagpunta sa sarili niyang silid ng walang maraming salita. Nataranta si Gabriela, maraming katanungan ang umiikot sa kanyang isipan. Bakit pumayag ang lalaking ito na pakasalan siya? Ano ang inaasahan niya sa arranged marriage na ito? Ang katahimikan ng unang gabing iyon ay umalingawngaw sa kanyang silid habang siya ay nakahiga, na iniisip ang mga pagpipilian na nagdala sa kanya sa puntong ito. Lumipas ang mga araw sa bukid ni Mario, bawat isa sa kanila ay sumusunod sa kanilang sariling gawain.
Habang inialay ni Mario ang kanyang oras sa negosyo sa pagsasaka, pag-aalaga sa mga transaksyon at pagbili ng mga supply, sinimulan ni Gabriela na galugarin ang malawak na bahay. Dahil sa curiosity, hinanap niya ang bawat sulok ng property hanggang sa makarating siya sa isang nakalock na pinto. Determinado na alisan ang takip ang misteryo sa likod ng nakalock na pintong iyon, sinubukan ni Gabriela ang bawat susi na nakita niya sa bahay hanggang sa tuluyang magkasya ang isa sa lock. Dahan-dahan niyang pinihit ang susi at itinulak ang pinto. Tumambad ang isang silid na may ilang kasangkapang nakatambak at maalikabok na mga kahon. Sinimulang imbestigahan ni Gabriela ang laman ng mga kahon. Habang inalis niya ang maalikabok na mga bagay at binuklat ang nakaraan na nakaimbak doon, nalilito at nag-aalala ang kanyang ekspresyon. Nakahanap si Gabriela ng mga photo album na nagkwento tungkol kay Mario sa ibang babae. Nakunan ng mga larawan ang kanyang asawa na ngayon sa mga masasayang sandali kasama ang isang magandang binibini. Ang mga larawan ay nagpakita ng kanilang kasal, hapunan, at mga party na ginanap sa bahay na iyon na nagpapakita ng buhay na nabuhay ni Mario. Naramdaman ni Gabriela ang paninikip ng puso niya nang makakita siya ng litratong nagpatigil sa kanya. Imahe iyon ng buntis na may ningning sa kanyang mga mata na tanging pagiging ina lang ang makapagdadala. Ang paghahayag na kasal na si Mario at nabuntis ang dating asawa ay nagdagdag ng karagdagang patong ng pagiging komplikado sa kanyang pag-unawa sa kanyang bagong asawa. Ang tanong kung saan maaaring hindi pa rin mawala sa isip ni Gabriela ang babaeng iyon nang bigla siyang nagulat sa pagdating ni Mario sa silid. Matindi at galit ang ekspresyon niya na para bang galit siya sa natuklasan ni Gabriela. "Anong ginagawa mo dito? Ito ay dapat na manatiling nakalock," anya sa makapangyarihan at iritadong boses na halatang nainis sa panghihimasok ni Gabriela. Palibhasa na corner at nalilito, mabilis na humingi ng paumanhin si Gabriela at dali-daling lumabas ng silid habang mariing isinara ni Mario ang pinto. Sa hapunan noong gabing iyon, katahimikan ang bumalot sa mesa. Sa wakas, pagkatapos ng mahabang panahon ng katahimikan, nagpasya si Mario na putulin ang tensyon. "I'm sorry, Gabriela, for yelling at you kanina," panimula niya, bakas sa kanyang ekspresyon ang magkahalong panghihinayang at lungkot. "It's just that room hold painful part of S F's past." "Okay lang, Mario," malumanay niyang simula, "pero may isang bagay na nakakaintriga sa akin. Bakit ka pumayag na pakasalan ako?" Saglit na tumingin si Mario kay Gabriela, pinag-iisipan ang kanyang mga sinabi. Seryoso ang kanyang ekspresyon at tila pinili niyang mabuti ang kanyang mga salita bago sumagot. "Malaking pera ang inutang ng tatay mo sa akin, at bilang bayad, inalok niya akong pakasalan ka," pagtatapat ni Mario, puno ng panghihinayang ang boses. "I'm not proud of the deal I've made, and there were times na naisipan kong mag-back out.
Ngunit natapos ko itong pinagdaanan. May isa pang detalye na pumayag sa akin. Sa sandaling ito, nag-alinlangan si Mario na para bang masakit para sa kanya ang pagsasalaysay sa susunod na bahagi. Pinagmasdan siya ni Gabriela ng may empatya, naghihintay na marinig ang pagpapatuloy. It's it's been a year since I lost the wife and a son during childbirth, Mario continued in a soft tone, his eyes reflects the pain of his loss. At noong nalaman kong buntis ka, may kumulo sa loob ko. Ang pag-amin ni Mario ay nagdulot ng bagong pag-unawa kay Gabriela. Napagtanto niya na mayroong higit pa sa isang obligasyon sa negosyo sa likod ng kanilang kasal, kundi pati na rin ang anino ng isang personal na trahedya na nagmarka sa buhay ni Mario. Matapos mabunyag ang mga katotohanan tungkol sa kanilang pagsasama at ang trahedya na nakaapekto kay Mario noong nakaraan, nagsimulang magbago ang relasyon nila ni Gabriela. Ang unang tensyon ay nagbigay daan sa lumalagong pagkakaibigan at pakikipagkaibigan. Nagsimula silang magkaroon ng mas malalim na pag-uusap sa panahon ng hapunan, pagbabahagi ng kanilang mga kwento at mga pangarap. Si Gabriela, na ngayon ay higit na nasasangkot sa buhay bukid, ay nagsimulang samahan si Mario sa kanyang mga gawain, pag-aaral tungkol sa mga aktibidad sa pamamahala ng ari-arian. Habang lumalaki ang tiyan ni Gabriela sa nalalapit na pagdating ng sanggol, si Mario ay tila lalong kasama sa mga plano para sa kinabukasan ng bata. Nagpakita siya ng interes at pagmamalasakit para sa kapakanan ni Gabriela, pagdalo sa kanyang mga medikal na appointment at nag-aalok ng kanyang walang kondisyong suporta. Ang mga sandaling ito ng camaraderie at ang pagbuo ng isang mas malalim na samahan ay nagsimulang gawing isang bagay ang kanilang pagsasama sa isang bagay na higit pa sa isang obligasyon. Ang pagsilang ng sanggol ay isang sandali ng malalim na damdamin at pagbabago sa buhay nina Gabriela at Mario. Naroon si Mario sa buong proseso ng panganganak, at mula nang makita niya ang sanggol, hindi maikakaila ang koneksyon na naramdaman niya sa bata. Hindi niya isinaalang-alang ang katotohanan na hindi ito ang kanyang dugo. Para kay Mario, anak niya ang sanggol na iyon at walang kondisyon ang pagmamahal niya sa kanya. Sa puntong ito ng kwento, hindi maikakaila na magkasintahan sina Gabriela at Mario. Isang araw, naghanda si Mario ng isang sorpresa para kay Gabriela na nag-organisa ng isang romantiko at maingat na binalak na hapunan. Habang nagsisindi ang mga kandila sa mesa at ang pagkain ay naglalabas ng masasarap na bango, tumingin si Mario sa mga mata ni Gabriela. This this time it's for real," sabi niya sa boses na puno ng lambing. "Gabriela, mahal kita. Papakasalan mo ako." Walang pag-aalinlangan, tinanggap ni Gabriela ang proposal ni Mario na may maningning na ngiti. Sa wakas, isinabuhay niya ang kwento ng pag-ibig na dati niyang pinapangarap. Sa paglipas ng mga taon, binuo nina Mario at Gabriela ang isang pamilya na nagkaroon ng mas maraming anak na pumuno sa bukid ng tawanan at kagalakan.
Hinarap nila ang mga hamon ng magkasama at ipinagdiwang ang mga kagalakan ng buhay, namumuhay ng malalim at walang hanggang pagmamahalan. Sa bukid na iyon, sinimulan nina Gabriela at Mario ang kanilang kasal sa ilalim ng mga unang pagkakataon na tila naligaw ng landas na hinihimok ng mga obligasyon at kasunduan sa pamilya. Ngunit ang nagsimula bilang sapilitang pagsasama ay naging isang magandang kwento ng pag-ibig. Natuklasan nila na ang tunay na pag-ibig ay maaaring umunlad sa gitna ng mga hamon at kahirapan. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayun din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!